Mga idol, flat screen na naman tayo for today's video. So ayun, kung napansin nyo, lumabas lang bahagya yung picture niya, tapos namatay din ulit yung picture. Bali, ang trouble niyan ay sa inverter yung nagsusupply sa backlight, kaya ayaw dumiretso yung ilaw ng backlight. Kaya gagawin natin dyan, papalitan natin lahat ng mga bloated na capacitors. Nasisira nga pala yung mga capacitor or nagbo-bloated siya dahil sa sobrang gamit ng T V. At saka dagdag na din kaya siya nasisira, hindi kasi hinuhugot sa saksakan. Pag sa remote lang kasi pinatay yung T V at hindi pinatay sa main switch or hindi in-unplug, gumagana pa din yung power supply nun. Bukod sa nasisira yung pyesa natin, ay dagdag din itong konsumo sa kuryente natin mga idol. twenty to thirty percent kasi ng board ay gumagana pa din kapag ka naka-standby yung T V. So ayun na nga, napalitan na natin ng mga bagong capacitor yung mga sira at to the testing na. Ayun o, lumabas na yung smart T V niya. Okay na siya.